Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Samar, na kung tawagin ay San Rafael, na nasasakupan ng bayan ng Hinabangan, ay nakatira ang isang batang mangangaso na nagngangalang Rico Asaitano, 27 taong gulang. Payak lamang ang pamumuhay ng binata, ngunit kahit na ganoon ay kontento na ito sa kung anong meron siya sa buhay. Kontento na din ito sa kung ano ang kinakain niya sa araw-araw. Sa edad na 10 taong gulang ay maagang naulila si Rico, sapagkat ang mga magulang nito ay inatake ng mga aswang habang papauwi ang mga ito galing sa maghapong pagtitinda ng mga gulay at prutas sa palengke. At mula nang pumanaw ang mga magulang ni Rico ay ang kanyang Lolo Emong na lamang ang nag-alaga sa kanya. Si Lolo Emong na rin ang nagpaaral sa kanya mula elementarya hanggang sa makapagtapos ito sa high school. Nang matapos na si Rico sa pag-aaral sa high school, ay tumigil na ito sa pag-aaral dahil wala na siyang pera upang makapag-aral ang binata sa kolehiyo. Kung kaya't minabuti ni Rico na tumigil na lamang sa pag-aaral at tulungan na lamang ang kanyang Lolo Emong sa pagsasaka sa bukid at pangangaso sa gubat. Hanggang sa pumanaw ang kanyang Lolo Emong, ay ipinagpatuloy pa rin ni Rico ang nakagisnang hanap buhay. Isang araw ay naisipan ni Rico na mangaso sa gubat, kung kaya't maaga pa lang ay inihanda na ng binata ang kanyang gagamitin sa kanyang pangangaso sa gubat. At nang matapos ng mag-almusal ang binata, ay umalis na ito sa kanyang tahanan at naglakbay na patungo sa bundok. Habang tinatahak na binabaybay ni Rico ang daan patungo sa bundok, ay nakarinig siya ng kaluskos mula sa talahiban. Madilim pa ng mga sandaling iyan kaya hindi nakapagtatakang may mga gumagalang aswang sa kanilang baryo. Nang lingunin ni Rico ang pinanggagalingan ng kaluskos, ay wala naman siyang nakitang hayop na gumagawa ng ingay mula sa talahiban. Ngunit nagulat na lamang ang binata nang makita nito ang isang napakalaking itim na aso na nasa kanyang harapan. Naglalaway at naglilisik ang mga mapagpulang mata nito. Kasabay ng panlilisik ng mga mata ng itim na aso ay ang pag-angil nito ng mahina. Ngunit sa mga oras na iyon ay hindi man lang kinakitaan ng takot si Rico, sapagkat sa tuwing isasama siya noon ng kanyang Lolo Emong sa pangangaso, ay palagi siyang nakakasagupa ng aswang.
Hoy! Ikaw na aswang ka. Kapag hindi ka umalis sa daraanan ko, ay hindi ako magdadalawang isip na paslangin ka. Kaya kung gusto mo pang magtagal ang buhay mo, ay umalis ka sa daraanan ko.
Matapang na wika ni Rico sa aswang. Ngunit sa halip na umalis ang aswang, ay umangil pa ito ng malakas. At akmang susugurin na nito ang binata na sa pagkakataong iyon ay nakahanda na sa gagawing pagpaslang.
sa aswang. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay may isang babaeng lumitaw sa harapan ng aswang. At katulad ng aswang ay nanlilisik din ang mga mata nito. At doon ay nakita ni Rico na nagpalit anyo ang babae at naging aswang. Pagkatapos ay naglaban at nagtagisan ng lakas ang dalawang aswang habang ang binata naman ay pinapanood na lamang ang paglalaban ng dalawang aswang. At sa kalahating oras na paglalabanan ng dalawang aswang ay napaslang ng babaeng aswang ang aswang na makakaharap sana ni Rico. At pagkalipas ng ilang sandali ay bumalik na sa dati nitong anyo ang babae. Samantalang ang aswang na napaslang nito ay naging abo na lamang at tinangay ng malakas na hangin ang abo nito. Ayos ka lang ba, binata? Tanong ng babae kay Rico. Oo, miss. Ayos lang ako. Maraming salamat nga pala sa pagtulong mo sa akin. At salamat din dahil hindi mo ako ginawang pagkain. Tugon naman ni Rico sa babaeng tumulong sa kanya. Walang anuman yung binata. At saka bakit naman kita kakainin ay hindi ka naman masamang tao. At pagkatapos ito magsalita ay naglakad na ito papalayo hanggang sa tuluyan na itong naglaho sa paningin ni Rico. Ipinagpatuloy ni Rico ang paglalakad patungo sa bundok. Sayang, nakalimutan ko pang itanong ang pangalan niya at kung saan siya nakatira. Tsaka ang ganda pa naman ng babaeng yon kahit na ang aswang siya. Ngunit hindi alam ng binata na narinig ng babae ang kanyang mga tinuran. At nagtatago lamang ito sa talahiban. Ang pangalan ng babaeng ito ay Myla Villa Fuentes at kasing edad lamang ito ng binata. At nang marating na ni Rico ang paanan ng bundok, ay nagpahinga muna ito ng sandali. At habang nagpapahinga ang binata ay nakita nito mula sa malayo ang 10 kalalakihan na patungo sa bundok, kung kaya't mabilis na nagtago si Rico sa talahiban upang hindi siya makita ng mga ito. Nang tuluyan na makalapit ang mga kalalakihan sa tapat ng pinagtataguan ni Rico, ay nakita ng binata na may mga dala itong kagamitan pamputol ng mga puno. Mga illegal loggers pala ang mga kalalakihang ito, wika ni Rico sa kanyang isipan habang pinagmamasdan ang mga kalalakihan na papaakyat ng bundok. Kailangan kong balawan ang mga nakatira sa itaas ng bundok para makagawa kaagad sila ng aksyon. Muling turan ng binata sa kanyang isipan habang hinihintay na makalayo ang mga illegal loggers. At nang tuluyan na makalayo ang mga grupo ng mga illegal loggers, ay lumabas na si Rico sa kanyang pinagtataguan. Pagkatapos ay sinimulan na nitong akyatin ang bundok.
Pagkaraan ng 5 minuto ay tuluyan na ngang naakyat ni Rico ang bundok. At habang naglalakad si Rico patungo sa kinaroroonan na angkan ng mga Villa Fuentes, ay nakasalubong niya ang pinuno ng mga Villa Fuentes na si Tata Temyo. Magandang umaga, Tata Temyo. Magandang umaga din sa iyo, Rico. Tugon naman ni Tata Temyo sa binata. Siya nga pala, bakit ka na parito sa bundok? Mangangaso po kasi ako at kukuha na rin po ako ng mga gulay at prutas. Siya nga po pala, Tata Temyo, kanina pala, habang papaakyat ako sa bundok, ay nakita ko ang mga illegal loggers at patungo ang mga ito sa bundok. Sigurado po ako na maraming puno na naman po ang puputulin ng mga iyan. Kung gayon ay, mag-iingat ka sa gagawin mong pangangaso at salamat din sa mga impormasyong sinabi mo sa akin, Rico. Wala nga naman iyon, Tata Temyo. Sige po, alis na po ako. At nang matapos na mag-usap sina Rico at Tata Temyo, ay nagpatuloy na ang binata sa paglalakad patungo sa kagubatan. Nang makarating na si Rico sa kagubatan, ay nagpahinga na ito. At habang nagpapahinga ang binata, ay nakita nito muli ang grupo ng mga illegal loggers. Kaya naman muling nagtago si Rico upang hindi siya makita ng mga ito. Nang tuluyan na makalayo ang mga grupo ng mga illegal loggers, ay lumabas na si Rico sa kanyang pinagtataguan at nagpasya na ito na ipagpatuloy ang kanyang pakay. At sa 3 oras na pangangaso ni Rico ay hindi naman siya nabigo sapagkat bukod sa baboy ramo ay nakahuli rin ang binata ng mga ibon at iba pang mga ligaw na hayop sa gubat. Bukod sa mga hayop ay namitas rin ng mga gulay at prutas ang binata. Tuwang-tuwa ito sapagkat marami siyang maiuwi sa kanyang tahanan. Ngunit lingid sa kaalaman ng binata ay lihim siyang sinusubaybayan ni Myla. At wala rin kaalam-alam si Rico na may lihim na pagtingin sa kanya ang dalaga. At matagal na rin siyang kilala nito dahil palaging tinatanong ni Myla ang ama niyang si Tata Temyo tungkol sa pagkatao ni Rico. At sa tuwing mangangaso ang binata ay palagi nitong minamatyagan ni Myla sapagkat nag-aalala ito sa kung anong pwedeng makasagupa ni Rico sa kanyang pangangaso sa gubat. At wala rin kaalam-alam si Rico na si Myla ang aswang na tumulong sa kanya kanina. Pagkaraan ng 3 oras, ay nagpasya na si Rico na umuwi na sa kanyang tahanan sapagkat marami-rami na rin ang napipitas niya mga gulay at prutas. Tama na siguro ito dahil marami na ako napipitas sa mga gulay at prutas at saka ilang oras na lang at titindi na ang sikat ng araw at baka hindi ko na kayanin ang init na dulot ng matinding sikat ng araw mamaya. Habang tahimik na naglalakad si Rico pababa ng bundok ay nakasalubong nito si Myla. Mukhang marami kang dala ngayon, Rico ah. Teka, paano mo nalaman ang pangalan ko?
Nagtatakang tanong ni Rico kay Myla. Matagal na kasi kita kilala, Rico, at ang buong angkan namin ay kilala ka na rin. Alam namin na mabuti kang tao at hindi ka naninira ng kalikasan, kaya hindi ka namin ginagalaw. Ang kinakain lang namin ay mga masasamang tao tulad ng mga illegal loggers na nais putulin ang mga puno sa kagubatan. Paliwanag naman ni Myla sa binata. At doon ay nagsimula ang mahabang pag-uusap ng dalawa. Sa kanilang pag-uusap ay kitang-kita sa kanilang mga mukha ang labis na kasiyahan at unti-unti na rin nahuhulog ang loob ni Rico sa dalaga. Pagkalipas ng isang oras ay nagpaalam na si Rico kay Myla. Pagkatapos ay lumakad na ang binata pababa ng bundok. Nang makauwi na ang binata sa kanyang tahanan, ay inilapag niya sa mesa ang dalawang sako na naglalaman ng mga prutas at gulay at ng mga nahuli niyang mga ligaw na hayop sa gubat. Ang ibang nahuli ni Rico ay binili ng mga kabaro niya, samantalang ang mga natira naman ay inulam ng binata. Matapos mananghalian ay nagpasya si Rico na magpahinga muna saglit. Ngunit dahil sa sobrang pagod ay nakatulog ng mahabang oras ang binata at 3:00 ng hapon na siya nagising. At laking gulat na lamang ni Rico nang pagbukas niya ng pintuan ng kanyang tahanan ay nakita niya si Myla na naroon sa labas. Myla? Anong ginagawa mo rito? Rico, nagpunta ako rito para ibigay sa iyo ang kwintas na ito. At marahang kinuha ng binata ang kwintas sa kamay ng dalaga. Ang kwintas na iyan ay magliligtas sa iyo sa kapahamakan at kapag palagi mong suot ang kwintas na iyan ay hindi ka malalapitan ng mga masasamang elemento, lalo na ang mga mababangis na aswang. Maraming salamat sa kwintas na ito, Myla. Wala nga naman, Rico. Tugon naman ni Myla sa binata. Ilang sandali pang lumipas ay nagpaalam na si Myla sa binata. Pagkatapos ay lumabas na ito sa tahanan ni Rico at tuluyan nang umalis. Pagsapit ng 6:00 ng gabi ay naghapunan na ang binata at nang matapos na maghapunan si Rico ay napagpasyahan nito na bumalik sa bundok, hindi para mangaso kundi para magtungo sa tahanan ni Myla. Ilang sandali pang lumipas ay umalis na si Rico sa kanyang tahanan at sa kanyang paglalakad sa madilim na daan ay nakarinig ito ng mahinang pag-angil. At paglingon ni Rico sa kanyang likuran ay nakita nito ang isang aswang na papasugod sa kanya. Ngunit bago pa makalapit ang aswang ay mabilis na kinuha ni Rico ang buntot pagi na nasa kanyang bulsa at pinaghahagupit ang aswang hanggang sa mapatay ito ng binata. Nang masiguro na ni Rico na patay na ang aswang ay pinagpatuloy na niya ang pag-akyat sa bundok. At nang tuluyan na makaakyat ang binata sa bundok ay nakita niya ang mga kalalakihan na nagtatakbuhan sapagkat hinahabol sila ng mga angkan ng mga mabubuting aswang at ang mga kalalakihan na nagtatakbuhan ay mga illegal loggers. Ang mga sandaling iyon ay mabilis na nagtungo si Rico sa talahiban upang hindi siya makita ng mga illegal loggers, sapagkat alam ng binata na maaari siyang gawing bihag ng mga illegal loggers kapag nakita siya ng mga ito. At habang nagtatago ang binata ay nakita nito na naabutan ng mga aswang ang mga illegal loggers. At doon nasaksihan ni Rico ang kahindik-hindik na pangyayari sapagkat walang awang kinain ng mga aswang ang mga illegal loggers. Hindi kinaya ni Rico ang pangyayaring iyon kung kaya't biglang hinimatay ang binata. Ngunit bago mawalan ng malay si Rico ay nakita pa niyang lumapit sa kanya si Myla. Pagsapit ng alas 6 ng umaga ay nagising na lamang si Rico na nasa isang maliwanag at magarang silid. Kaya naman dali-daling bumangon ang binata at lumabas ito sa silid na pinagdalahan sa kanya. Paglabas ni Rico sa silid ay nakita niya si Tata Temyo at Myla na nasa sala at nag-uusap. "O, gising ka na pala, Rico," wika ni Tata Temyo sa binata. At sa pagkakataong iyon ay lumapit naman si Rico sa mag-ama at naupo ito sa tabi ni Myla. At doon ay tinanong ni Myla si Rico kung bakit siya naroon sa bundok ng gabing pinaslang nila ang mga illegal loggers. Sumagot naman ang binata at sinabing dadalawin niya sana ang dalaga ng gabing iyon. At dahil sa sinabi ni Rico ay kinilig si Myla at ang lalo pang nagpakilig sa dalaga ay ang ginawang pag-amin ni Rico sa kanya. Di nagtagal ay naging magkasintahan sina Rico at Myla. At ang binata ang tagamasid ng buong angkan ng mga aswang sa mga taong nagtutungo sa bundok. At sa tuwing may mga masasamang tao na nais sirain ang kagandahan ng bundok, ay nalalaman iyon ng buong angkan ng mga aswang at dahil iyon kay Rico. At pagkalipas ng isang taon ay nagpasya na rin sina Rico at Myla na lumagay na sa tahimik. At hindi naman tumutol si Tata Temyo at ang buong angkan ng mga mabubuting aswang. At mula nga noon, sina Rico at Myla at ang buong angkan ng mga mabubuting aswang ang naging tagapag-alaga ng bundok na kanilang pinananahanan.